So may ina-expect kayo, ma'am, na information against sa iyo doon sa good government na hearing? Yung may hinihintay nyo na kwento, may ina-expect kayo doon na kwento sa good government na hearing about sa iyo, ma'am?
Hindi about sa akin, about sa kanya. I mean, yes, about sa akin, pero, oo, directed, related sa kanya.
Okay. Pero coming from him, gearing towards him.
May video pa yun eh.
Any follow-up, Kat?
Tapos sabi nila, ako daw yung hindi mapagkatiwalaan. Eh, hindi nga lumalabas yung video. Wala nga nakakaalam ng video eh. Ako lang.
Video, ma'am. Ma'am, anong video, ma'am?
Basta.
Ma'am, anong video po yun, ma'am?
Ay, pag sinabi ko yung gender, alam niyo na kagad kung sino eh. <laughs>
Anong video, ma'am?
Alam niyo naman, di ba? Gusto niyo lang talaga manggaling sa akin.
Ma'am, no, hindi po.
JC, alam mo. Oh. Oh.
No, we don't know about it.
Oh, antayin natin. Mahaba kasi yung kwento sa kanya. Tapos pag kinento ko yung parte lang ng question na yan, sayang naman yung ibang chismis. Hindi chismis yan kasi ako yung ano eh. Ako yung may alam.
Ma'am, is this the Polvoron video?
Ah, hindi. Iba pa. Ah, iba pa. Yeah. Hindi ito yung pulveron. Hindi din. Hindi din.
Ah, hindi rin.
Oo. Wala na bang question? Ano na ito?
Next question.
Fishing na ito.
Ma'am, so,
Next question.
Fishing.
Ma'am, yung topic na lang ng video, about saan lang po yung video?
Ah.
If not
Tara na.
Next question, eh.
illegal drugs,
Kat.
Maraming salamat. Magandang
ma'am,
Next question, Jason.
hapon.
so sa tingin mo ba, VP, instead yung sinasabi nilang, sorry, so ang sinasabi mo, VP, imbes yung sinasabi nilang you're making diversionary tactics, ikaw yung nagiging diversionary tactics nila
Ako yon. Ako yon. Kasi, tingnan nyo, ako mayor ako ha, ng 3 terms.
sa totoong problema.
Noong simula ng term, pinag-uusapan na kaagad namin ng council yan. Ano ba ang landmark legislation ninyo for this 3 years? Nakikita niyo ba na meron silang landmark legislation? Wala. Inuubos nila yung oras ng mga tao. Kita niyo yung mga tao sa DepEd, wala na nagawang trabaho yun. Sa kakaupo nila doon, inuubos nila yung pera ng taong bayan dyan sa mga hearings nila going after me. And wala silang pake kasi ang gagawin lang nila is magbigay ng magbigay ng magbigay ng magbigay ng pera kung saan-saan. Kasi wala naman kasing projects na masasabi natin. Ang ano sa amin yan pag umuupo ako, well ako, ewan ko lang sa iba. Ako, nung mayor ako, pinag-uusapan kaagad, ano ang big ticket project ng 3 taon na ito? Ano ang landmark legislation ng taong ito? Kasi yan yung gagamitin namin para ma-re-elect kami. 'Di ba? Yan yung sasabihin namin, oh, kita nyo? Oh, kita nyo? May landmark legislation tayo. So, dapat kasi pag upo mo, ganyan yan, diba? Sasabihin mo sa mga tao, oh, in 6 years, ano, pinakamayaman na ang Pilipinas, oh, in 6 years, ganito, may security, oh, dami kang. And then lahat ng trabaho mo, papunta siya doon. Para pag alis mo, nakikita ng mga tao yung trabaho for the past 6 years. So, inano niyo yung traffic para pumunta dito. So, kunin niyo na lahat.
Oh, sige po. Thank you, ma'am.
Kunin niyo na lahat ng mga kailangan ninyo.
Ma'am.
Huwag lang about siya.
Okay. <laughs> Okay.
Pangalanan natin siya.
Yes. Initials, ma'am.
Ano bang...
Luzon, ma'am. Taga Luzon.
Wala pa akong... Actually, wala akong code name para sa kanya eh. Sinasabi ko diretso yung pangalan niya pag ginalibak na ko siya.
Baka pwede naman sabihin yung pangalan.
Okay.
Ma'am, this week, will you be endorsing like senators or may Senate slate po ba kayo?
Sa ngayon, wala. Wala akong Senate slate, wala akong senators. Kasi nga sabi ko, nakatutok kami defending the office of the Vice President. I feel that that is my primary duty right now, to defend the office. So, nakatutok lahat ng effort ko doon. Pero we'll see. Malayo pa naman kasi yung kampanya. Sa February pa siya magsisimula. So tingnan natin, baka pagdating noong February, ano na, medyo maluwang na.